Hisamitsu Spring walang awa sa Alas Pilipinas. They means business. Sisi Rondina di nakapalag. Faith Nisperos flying to the moon ng spike. Kinabahan sa Japan team. Eya Laure no swag today. Good day ka Heartstrong and welcome back to our channel. Pero bago natin yan simulan, please support this channel by clicking like, share, subscribe, and spike the notification bell para updated ka sa ating mga video. Kinawawa nga lang ng veteran team na Hisamitsu Spring ang Alas Pilipinas sa kanilang laban kanina, kung saan ay wala na nga sa Team Pinas ang ating Pinoy Pride na si Jia Morado na big loss sa pagkatalo sa Japan team. Although pinalitan naman ito ni Mars Alba, subalit nahirapan nga si Mars sa connection sa bawat isa. Pinatumba nga lang naman ng Hisamitsu Spring ang Alas Pilipinas in straight set sa score na twenty-five nineteen, twenty-five sixteen at twenty-five sixteen. Makikita nga sa galawan ng Alas Pilipinas ang kaba ng nakaharap nila ang Japan Club Teams. Although sabihin naman natin na pumapalag ang ating pambato sa international games gaya ng A V C at C V League, ay iba pa rin talaga pag sa Japan Division one na club teams ang makakalaban ng ating koponan. Hindi man ipinasok lahat ng Hisamitsu ang kanilang mga main caliber at hirap pa rin talaga ang Team Pilipinas na pantayan ang depensa ng Japan. Sisi Rondina na wala ng laro, halos bantay sarado nga si Cherry Bomb Rondina sa kanilang laban kontra Japan. Mukhang pinaghanda na nga talaga ng Japanese club teams ang laro ni Sisi. Maliban dito ay humina nga rin talaga ang blockings ng koponan, dahilan kung bakit di umaarangkada ang Alas Pilipinas kontra sa Saga. Ipinasok naman si Faith Nisperos at gumawa naman ito ng needed points para sa team. Subalit may isang spike nga si Faith na flying to the moon at dahil nga dito ay medyo nawala nito ng kumpiyansa sa sarili at nahirapan pang mag-receive ng bola, kaya pinalit nga sa kanya si Panique sa pagtatapos ng set. Subalit di na nga nagkaroon pa ang Team Pilipinas ng tsansa na habulin ang kalamangan ng Hisamitsu Spring. Nagmukhang kawawa na nga lang ang ating national team dahil sa isang club team lamang ng Japan ang kayang patumbahin ng ating pambato. Marami pa nga tayong kailangan i-improve sa ating laro at solid connection pa ang kinakailangan na maibigay ng koponan upang masasabi natin kaya na nating lumaban sa ibang bansa gaya ng Japan. Mga ka-Heartstrong, kaya bang bumawi ng Team Pilipinas sa Hisamitsu? Kaya ba nilang lagpasan ang level ng koponan? Makakaganti pa kaya ang Alas Pilipinas kontra sa Hisamitsu Spring? Comment your thoughts below. So hanggang dito na lang muna mga ka-Heartstrong. Do not forget to subscribe and click the notification bell para update ka sa ating mga video.